Maayong buntag, mga katropa, naa na pud ta sa atong area, survey na pud ta. Dagko na tana, mga katropa, pero daghan magpahak. Tungod na sa kuan, mga katropa, sa herbicide na akong gigamit. Tips, mga katropa, ayaw jud mo paggamit og systemic herbicide, mga katropa. Kay tanawa, mao ni nahitabo nga pahak. Ang dapat gamiton, mga katropa, contact herbicide jud para dili maapektuhan ang inyong mga tanom. Kung mas maayo, mga katropa, ay nalang mo gamit og herbicide. Gastuhin na lang ninyo, mga katropa, kay aron di maapektuhan ang inyong mga tanom. Kumpara nako diri mga katropa, kining area diri tumoy, wala kay ni nako nagamitan og herbicide. Kay pag mag-spray ko, dili ko kaabot diri kay kulang ta sa oras. Pero tan-awa, mga katropa, lahi og resulta, himsog noon ya dagko. Manang likayin na lang niyo ang herbicide, mga katropa.